Malaking tulong ang ipinagkaloob na ambulansya ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija para sa Barangay Pantoc, Gabaldon, Nueva Ecija. Ayon kay Kapitan Renato Octavo Senior ng nasabing barangay, ito ang kauna-unahang ambulansya sa kanilang lugar na mabilis na natutugunan ngayon ang pangangailangan ng kanyang mga kabarangay sa panahon ng emergency. Dagdag pa nito, maging ang mga mamamayan sa ibang mga barangay ay nagagamit din ng nasabing ambulansya.
Nung po wala kaming ambulansya ay nanghihiram sa uh, munisipyo ng ambulansya pagka kanilang kailangan po. Subalit hindi po ganoon kabilis na nahihiram po yung mga ambulansya dahil minsan nakasabiyahe, naghihintay pa ho sila. So nung dumating nga po yung ambulansya ng ibinigay po ni Gob sa amin, kahit anong oras po talagang yung oras na yon talagang lalakad sila. At walang, walang hinihintay. Andyan kaagad yung sasakyan. Kaya natuwan-tuwa po yung aking mga kabarangay na kami po ay nagkaroon ng ambulansya.
Nagpahayag naman ng pasasalamat si Kapitan Octavo kina Governor Oyie Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali.
Uh, sa ating pong mahal na gobernador, siyempre po kay Ma'am Cherry at saka po kay Doc Anthony Umali, uh, talaga pong ang aming barangay, ang mga mamamayan po ng, ng aming barangay ay talaga pong uh, nagpapasalamat po sa inyo, mahal na gobernador, sapagkat uh, talaga pong malaking tulong po yung naibigay po ninyong ambulansya sa amin. At ito po ay uh, naging maluwag kami na para kami ay makapunta kaagad sa ospital sa panahon po na kailangan po ng aking mga kabarangay. Kaya maraming maraming salamat po, Gob, sa binigay po ng ambulansya. At hindi lang naman din po doon ako nagpapasalamat sa mga proyekto po, sa mga binibigay niyo po sa aming barangay. Totally po, basta ano ko, ako po ay labis po ang aking pasasalamat sa ating uh, mahal na gobernador. Uh, sana po ay pagpalain po kayong palagi at lagi po malakas ang inyong mga pangatawan. At nang sa gayon po ang uh, lalawigan po ng Nueva Ecija ay patuloy po ninyong mapaglingkuran.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.